Yan, good morning. Good morning guys, kape tayo, kape. Yan, rice coffee. Yan. Rice coffee to. With dalawang biscuit. Yan ang pang-umaga natin, pang-coffee natin. Kanina paggising ko nagkape na ako. Ngayon, kape na naman ako kasi trabaho na tayo pagkatapos. Yan, di ba? Good morning at happy Monday sa ating lahat. Yan. Sana maging happy tayo lahat. Happy. Kape. Biscuit, sarap. With coffee. Diba? Sarap guys, no? With coffee. Sarap. With coffee. Coffee is my life. Lamig pa rin guys, kaya nakasweater pa rin tayo. Cracker. Biscuit cracker. Sarap. Lamig. Kape tayo. Magkape na rin kayo dyan sa inyong mga bahay. Sarap guys. Sarap ng coffee. Yun, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga sumusuporta sa aking videos, sa live, at sa lahat ng pinopost ko. Thank you, thank you so much sa inyo lahat. Sa lahat ng followers ko, sa lahat ng non-followers na nagko-comment pa rin. Thank you, thank you so much sa inyong lahat. Maraming maraming salamat. Yeah. At sa aking team, Team Simple Life at Team Topak. Salamat sa inyo. Salamat sa full support, Team Topak. Thank you, thank you so much. Happy Monday sa ating lahat. Enjoy life. Sarap, tahol ng tahol yung aso. Enjoy life, guys. Enjoy life. Sarap magkape. Kape na kayo dyan sa inyong kanya-kanyang bahay. At kung nasaan kayo, magkape na kayo.
Sarap magkape. Salamat ah. Salamat, inulit ko. Salamat sa lahat ng mga followers. Thank you so much. At non-followers, sa lahat ng nagko-comment, sa lahat ng nagla-like sa aking video. Thank you so much. Dahil sa inyo, may blessings. Yan. Thank you so much. May blessings ulit tayo ngayong January. Thank you, thank you so much sa inyong lahat. Maraming salamat. Coffee tayo. Thank you so much and happy Monday sa ating lahat. Mag-ingat at always happy. Okay guys, hanggang sa muli. Bye-bye. Bye-bye guys.